Daniel, ang panaginip ni Nebuchadnezzar. Ikalawang Kabanata. Noong pangalawang taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar, nagkaroon siya ng mga panaginip na bumabagabag sa kanya, kaya hindi siya makatulog. Ipinatawag niya ang kanyang mga salamangkero, engkantador, mangkukulam at mga astrologo para ipaliwanag nila ang kanyang mga panaginip. Sinabi niya sa kanila, "Nanaginip ako at binabagabag ako nito. Kaya ipinatawag ko kayo dahil gusto kong malaman kung ano ang kahulugan ng panaginip na iyon." Sumagot ang mga astrologo sa hari sa wikang Aramiko, "Mahal na hari, sabihin niyo po sa amin na inyong mga lingkod ang inyong panaginip at ipapaliwanag namin sa inyo ang kahulugan nito." Sinabi ng hari sa kanila, "Ito ang aking napagpasyahan. Kung hindi ninyo mahulaan ang aking panaginip at ang kahulugan nito, pagpuputol-putulin ko ang katawan ninyo at ipapawasak ang inyong mga bahay. Kung mahuhulaan ninyo ang aking panaginip at maipaliwanag ang kahulugan nito, gagantimpalaan ko kayo at bibigyan pa ng malaking karangalan. Sige, hulaan na ninyo at ipaliwanag ang kahulugan nito." Muli silang sumagot sa hari, "Mahal na hari, sabihin niyo po sa amin ang inyong panaginip at ipapaliwanag namin sa inyo ang kahulugan nito." Sinabi ng hari, "Alam kong pinahahaba lang ninyo ang oras dahil alam ninyong gagawin ko ang sinabi ko sa inyo, na kung hindi ninyo mahulaan at maipaliwanag ang aking panaginip, paparusahan ko kayo katulad ng sinabi ko. Nagkasundo kayong magsinungaling sa akin, sa pag-aakalang magbabago pa ang aking isip sa paglipas ng oras. Hulaan na ninyo kung ano ang aking panaginip para maniwala ako na marunong talaga kayong magpaliwanag ng kahulugan nito." Sumagot sila sa hari, "Walang tao sa buong mundo ang makagagawa ng iniuutos ninyo. At wala ring hari gaano man ang kanyang kapangyarihan na mag-uutos ng ganyan sa kanyang mga engkantador, mangkukulam o mga astrologo. Napakahirap ng inyong hinihingi, mahal na hari. Ang mga Diyos lang ang makakagawa niyan, pero hindi sila naninirahan kasama ng mga tao." Dahil sa sagot nilang ito, galit na galit ang hari, at nagutos siyang patayin ang lahat ng marurunong na mga tao sa Babylonia. Nang inilabas na ang utos ng hari na patayin ang mga marurunong, hinanap si Daniel at ang kanyang mga kasama para patayin din. Kaya nakipag-usap si Daniel kay Ariok, na kapitan ng mga tagapagbantay ng hari, na siyang inutusan na patayin ang mga marurunong sa Babylonia. Maingat na nagtanong si Daniel sa kanya kung ano ang dahilan ng napakabigat na utos ng hari. Kaya sinabi sa kanya ni Ariok ang nangyari.
Pagkatapos, pumunta si Daniel sa hari at hiniling niya na bigyan siya ng panahong maipaliwanag ang kahulugan ng panaginip nito. Pumayag naman ang hari, kaya umuwi si Daniel at ibinalita sa kanyang mga kasamahang sina Anania, Mishael at Azaria ang tungkol sa nangyari. Hiniling niya sa mga ito na manalangin para kaawaan sila ng Diyos sa langit at para malaman nila ang kahulugan ng panaginip ng hari, upang hindi sila patayin kasama ng iba pang marurunong na tao sa Babylonia. Nang gabing iyon, ipinahayag ng Diyos kay Daniel ang panaginip ng hari at ang kahulugan nito sa pamamagitan ng pangitain. At pinuri ni Daniel ang Diyos sa langit. Sinabi niya, "Purihin ang Diyos magpakailanman. Siya ay matalino at makapangyarihan. Siya ang nagbabago ng panahon. Siya ang nagpapasya kung sino ang maghahari at siya rin ang nag-aalis sa kanila sa trono. Siya ang nagbibigay ng karunungan sa marurunong. Ipinapaliwanag niya ang mahihiwagang bagay na mahirap intindihin. Nasa kanya ang liwanag at nalalaman niya ang anumang nasa kadiliman. O Diyos ng aking mga ninuno, pinupuri ko kayo at pinapasalamatan. Kayo ang nagbigay sa akin ng karunungan at kakayahan, at ibinigay niyo sa amin ang aming kahilingan sa inyo na ipahayag sa amin ang panaginip ng hari." Ipinaliwanag ni Daniel ang panaginip ng hari. Pagkatapos, bumalik si Daniel kay Ariok na inutusan ng hari para patayin ang mga marurunong na tao sa Babylonia. Sinabi ni Daniel sa kanya, "Huwag mo muna silang patayin. Dalhin mo muna ako sa hari at ipapaliwanag ko ang kanyang panaginip." Kaya dali-daling dinala ni Ariok si Daniel sa hari. Sinabi ni Ariok, "Mahal na hari, may nakita po akong bihag mula sa Huda na makapagpapaliwanag ng inyong panaginip." Tinanong ng hari si Daniel na tinatawag ding Belteshazzar, "Talaga bang mahuhulaan mo ang aking panaginip at maipapaliwanag ang kahulugan nito?" Sumagot si Daniel, "Mahal na hari, wala pong sinumang marunong katulad ng mga mangkukulam, engkantador o manghuhula ang makakapagpaliwanag ng inyong panaginip. Pero may Diyos sa langit na naghahayag ng mga mahiwagang bagay. At inihayag niya sa inyo sa panaginip ang mangyayari sa hinaharap. Ngayon sasabihin ko po sa inyo ang mga pangitaing nakita ninyo sa inyong panaginip. Habang natutulog po kayo, mahal na hari, nanaginip kayo tungkol sa mga mangyayari sa hinaharap. Ipinapaalam ito sa inyo ng Diyos na tagapagpahayag ng mga mahiwagang bagay. At inihayag sa akin ng Diyos ang inyong panaginip, hindi dahil mas matalino ako kaysa sa iba, kundi para maipaliwanag ko sa inyo at maintindihan niyo ang gumugulo sa inyong isipan. Ito po ang inyong panaginip.
May nakita kayong malaking rebulto na nakakasilaw, na nakatayo sa inyong harapan at nakakatakot tingnan. Ang ulo nito ay purong ginto, ang mga bisig at dibdib ay pilak, ang tiyan at hita ay tanso. Ang kanyang mga binti ay bakal at ang kanyang mga paa naman ay bakal at luwad. At habang tinitingnan niyo po ang rebulto, may batong natipak na hindi kagagawan ng tao. Tumama ito sa mga paang bakal at luwad ng rebulto at nawasak ang kanyang mga paa. Agad namang nadurog ang buong rebulto na gawa sa bakal, luwad, tanso, pilak at ginto. At parang naging ipa sa giikan na ipinadpad ng hangin kung saan-saan. Pero ang batong bumagsak sa paa ng rebulto ay naging malaking bundok at pumuno sa buong mundo. Iyan po ang panaginip nyo. At ito naman ang kahulugan. Mahal na hari, kayo ang hari ng mga hari. Ginawa kayong hari ng Diyos sa langit at binigyan ng kapangyarihan, kalakasan at karangalan. Ipinasakop niya sa inyo ang mga tao, mga hayop at mga ibon sa lahat ng dako. Kayo ang sumisimbolo sa gintong ulo ng rebulto. Ang susunod sa inyong kaharian ay mas mahina kaysa sa inyo. Pagkatapos, ang ikatlong kaharian ay sumisimbolo ng tansong bahagi ng rebulto, at ang kahariang ito ay maghahari sa buong mundo. At ang ikaapat na kaharian ay kasintatag ng bakal. Kung paanong ang bakal ay dumudurog, ang kahariang ito ay dudurog din ng ibang mga kaharian. Ang mga paa na yari sa bakal at luwad ay nangangahulugan ng mahahating kaharian, pero mananatili itong malakas, dahil ikaw mismo ang nakakita na may halo itong bakal. Ang mga daliring bakal at luwad na mga paa ay nangangahulugan na may bahagi ang kaharian na matibay at may bahaging mahina. Ang pagsasama ng bakal at luwad ay nangangahulugang magkakaisa ang mga pinuno ng mga kahariang ito sa pamamagitan ng pag-aasawa ng magkaibang lahi. Pero hindi rin magtatagal ang kanilang pagkakaisa, katulad ng bakal at luwad na hindi maaaring paghaluin. Sa panahon ng mga haring ito, ang Diyos sa langit ay magtatayo ng isang kaharian na hindi babagsak kailanman. Hindi ito matatalo ng alinmang kaharian, kundi wawasakin pa niya ang lahat ng kaharian at mananatili ito magpakailanman. Katulad ito ng iyong nakitang tipak na bato mula sa bundok na hindi kagagawan ng tao, na dumurog sa rebultong yari sa bakal, tanso, luwad, pilak at ginto. Mahal na hari, ipinahayag po ng makapangyarihang Diyos sa inyo kung ano ang mga mangyayari sa hinaharap. Iyon ang panaginip nyo at ang kahulugan nito. Totoo po ang lahat ng sinabi ko. Nagpatira pa si Haring Nebuchadnezzar upang parangalan si Daniel. Pagkatapos nag-utos siyang maghandog at magsunog ng insenso kay Daniel.
Sinabi niya kay Daniel, "Dahil sa ipinahayag mo ang panaginip ko at ang kahulugan nito, totoo na ang iyong Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng Diyos. Siya ang dapat kilalaning Panginoon ng mga hari, at siya lamang ang nakakapagpahayag ng mga hiwaga." Pagkatapos binigyan ng hari si Daniel ng maraming magagandang regalo. Ginawa siyang tagapamahala ng buong lalawigan ng Babylonia at pinuno ng lahat ng marurunong doon. Hiniling ni Daniel sa hari na italaga sina Shadrach, Meshach at Abednego bilang katulong niya sa pamamahala ng lalawigan. Pumayag naman ang hari, at namalagi si Daniel sa palasyo ng hari.